Yun, good morning, good morning, good morning mga pare ko. <laughs> At welcome back muli sa ating YouTube channel. At tapos na yung ano, magbe-break time muna tayo. <clears throat> Ulam natin paa. Paa ng baka. Medyo kuan, kukunti lang. <laughs> Makunat. Pero ano, linuto ng maigi kahapon. Kaya naghihiwalay na yung ano, malambot ay ano na, tawag yon, malagkit na yung sabaw.
Bango ang kanin mo, pre.
Ha?
Bango yung kanin mo. Ano ba yan? Mga ano?
Kunti lang.
Roster?
Ah?
Roster na yan? Roster yan?
Oo.
Ang bango. Milagrosa eh. Ha?
Ah?
Milagrosa? Roster?
Roster, oo.
Ang Milagrosa yata yan. Ang bango.
Sa yung sale doon sa kwan,
Sa
sa IGA. Ay, IGA sa Maxi.
Maxi. Yan din ginagamit namin kaso minsan hindi sale eh, iba-iba yung nakuha.
Wala, pag ano, pag hindi ka agad pumunta doon, boss.
Oo, Iba, tig, ano yung kinukuha doon?
Taglilima.
Lima.
Ay, minsan, yung isa, babalik-balik.
Babalik-balik. Yung dati na may tindahan doon sa may dito sa Barclay, sa Victoria. Dati tig 10, tapos balik na naman, 10. Kasi may tindahan siya sa ano.
Kaya,
Oo. Yung dati dyan,
ay bumibili doon, tapos binibinta niya mahal.
ano, binibili doon. Binibinta niya.
<laughs>
Katulad kay Mura, sino yan?
Yung mura, nagkaroon din yan doon. Yung hindi ganyan din doon.
Ah, doon kumukuha. Tinatsambahan niya na pag siguro. Pag nag-sale. Yun. At tapos na rin yung ano natin, trabaho. At buti na lang walang snow ngayon. Pero napakalamig ang temperatura na naman. Ano na? Negative 14. Sakit sa kamay. Ang hinang mag-ano tong heating. 10 minutes na nga eh, wala pa rin eh. Ang lamig pa rin eh.
Puro brown na yung ano.
Ay, kahit anong awakan, <laughs> lamig na.
Pag tumagal ka,
Masakit na yung kamay sa lamig.
tawang araw dyan ano. Walang gloves.
Parang nagganyan ka na nga ng yelo, oh.
Oo.
Parang pinasan mo yung yelo. <laughs> Eh, ganyan pa lang. Pag wala ka lang palang glove, yung pakiramdam mo, nakapasan ka na ng yelo na kwan eh.
Okay na yan kaysa kahapon.
Medyo kwan eh. <laughs>
Tahimik na doon.
Oo.
Kahapon, bungad pa lang.
Dito lang nagkakaano. Yung palikon na yan eh.
Kahapon kahit dyan eh, sa kabila yung ano, wala na. Kahapon.
Dito lang. Kabul na. <laughs> Yung magpagas muna tayo. Bali, ano lang yung karga natin. 50. Bali, ano tayo dito? Self-service. Self-service. Ganito yung ano, yung mga may sasakyan dito sa Canada. Kailangan marunong kang magkarga ng ano. Kasi kung may pa, meron naman ano, mag-a-assist. Kaya lang, babayaran mo siya. Medyo matagal-tagal na naman itong ano natin. Kasi yung ano, yung gasolina natin, tira pa natin galing Toronto yun. Kaya nagamit pa natin ng isang linggo. Bali, ano siya, $50, 30.69. 30.69 liters. Ayan. Pauwi na tayo.
Ay, uwi na tayo. <coughs> Magpapa-ano pa tayo bukas. Tawag yon. Magpapa-change oil. Change oil tayo bukas para kuwan, maaga. Kasi may gagawin pa tayong ano, iba. Pipick upin ko yung ano, pipick upin ko yung passport namin. Dapat nung ano pa, nung 31 pa. Kaya lang ay nandun pa tayo sa Toronto. Kaya hindi natin na-pick up. Anytime naman yung ano, pag-pick up. Kaya lang ay wala naman tayong oras na ano. <clears throat> Makapal yung snow dito, oh. Hindi, kuwan, inipon-ipon lang dyan sa likod-likod ng ano, mga sasakyan. Kaya hindi maparkingan yung iba. Pupunta pa sana ako sa Tim Horton eh, magkakape. Kaya lang, lamig. Kaya bukas na lang siguro kasi maaga tayong magpapa-change oil bukas kasi unahan natin yung ano, dapat tayo ang unang customer para una tayong maasikaso. Hindi na umalis yung mga may-ari din kwan dito ah. Ayaw na naman mabuksan. Ang tagal magka-reply yung kaya ubusin pa yung baterya na kuwan bago siya magbukas. Sabado. Ay, ano, oo, Biyernes pala bukas. Ihahatid muna natin si misis sa trabaho niya, tapos punta ako mag ano. Yun. At hanggang dito na lang po ang ating simpleng video vlog ngayong araw. At as usual na naman, wala na naman tayong kasing maisip na content kundi ito lang. At salamat and God bless. Bye bye, mga pare koy.